So, babay na tayo mga kabusing kasi ubos na yung ano ng load ko mga kabusing. Wala nang vacant yung video ko mga kabusing. So, see you. Hindi po ako naka-delete pa eh. Tingnan mo yung anak ko, easy-easy lang sa kanya oh. So, bye-bye. Thank you for watching mga kabusing. Video mga kabusing sa ating channel, Boss Aman G. Ah, ito mga kabusing, oh. Tingnan mo yung bata. Okay lang ka, day? Ah, nadapa siya. Oh, <laughs> tingnan mo yung isa, oh. <laughs> Grabe experience dito mga kabusing. Pero kung gusto mong mag ano talaga nito, pero magawa mo. Basta marunong ka lang mag-balance, okay lang. Ako, makatayo din ako dito. Oh. Tingnan mo, nakatayo tayo. Hindi ako naka, naka, ano, hindi ako naka, ano, be. Hindi ako nakahawak ng railings. Oh, tingnan mo. Hindi ako nakahawak ng railings.
Pero kung mudagan ka, pwede ra ka mulakaw sa imong brake.
Hmm.
Maslit, maslit, gani ka na.
Maka-split, manggudagod. So, hirap talaga mga kabusing eh. Whew, grabe. O, tingnan mo yung wheels mga kabusing, may pailaw pa. Maganda sana to eh. May ilaw. So, yung sa anak ko, walang ilaw. Sa amin meron. Ano? Hi! Shout out! Good evening! Oh, daming mga little, little, little girl dito naka, ano, naka-play ng rollerblade mga kabusing. Yan oh. Oh. Yeah. Yeah. Boss Aman G. Yan sila, oh. Yay! Enjoy! Merry Christmas! Oh, tingnan mo mga kabusing. Oh, happy happy sila, oh. Yung anak ko, at saka misis ko, ina-, inayos na yung ano, yung padding ng knee niya mga kabusing. Sa knee. Ang dami nila, oh. Vlogger daw ako. Sinabihan ko yan. Hello! Ang dami nila, oh. Yay! B! Apil nila, B! Join nila kay video na to. Sige, go! Tingnan mo mga kabusing, hindi, hindi mga marunong. Dami mga experience lang dito. Oh, you know. Pero kung mag, lagi kang pumupunta dito, marunong ka to, malayo lang isang ano nito, isang linggo. Alam mo na kasi yung anak ko, dalawang araw lang marunong na siya mag-skate shoes. Dalawang wheels pa rin, same nito. Pero mahirap to talaga, pero maganda to kasi may brake eh. Pero ang brake niya, nasa ano lang, nasa front yung brake niya mga kabusing. Mahirapan talaga tayo. Ayan o, mga kabusing, oh, grabe na pawis natin. Pinawisan tayo.
Yan, yan mga kabusing, oh. Dami nila, oh. Marunong na siya, oh, yung anak ko. Tingnan mo yung anak ko mga kabusing. Easy lang sa kanya. Mas, ah, tingnan mo na, dapa na naman yung isa, oh. Ang dami na nadapa. Ang yung anak ko, wala, hindi nadapa. Kahit isa. Oh, gusto nyo? Hmm, tingnan mo. Yung dalawa misis ko, silang dalawa. Yan lang sila, oh. Likod mga kabusing. Merry Christmas everyone! Good evening! Dito tayo sa S M C side mga kabusing. Oh, yan mo si ate, oh, marunong na rin, oh. Oh, nadapa na naman, oh. <laughs> Ate, oh, may pa-ilaw pa yung wheel, oh. Tingnan mo. Alam na alam niya. Oh. Marunong yung anak ko. Tingnan, tingnan mo yung anak ko. Easy-easy lang sa kanya. Di, ikot ka, be! Zoe, ikot ka! Turn ba? Turn! Sige, Zoe! Oh, tingnan mo yung anak ko. You know? Easy, easy.